Kaya pala may ano, may
Ha?
Naka-live po eh.
huhulihin.
Naka-live.
Kala ko may huhulihin eh.
Sino?
Kala ko may huhulihin yung pala ano.
Iba-ibang ang pulis na nagpupunta dyan.
Oh, iba-iba.
Ayan ang medyo gwapo.
Yung mataas?
Oo.
Oh, yun. Ano din namin yun. Hiningan ko na number yun eh.
Ang matangkad, ang gwapo.
Ano nalulugi si mother? Kaya nalulugi
Na?
Hindi naman si nanay ang lugi dyan.
Ha?
Si Tito. Sa kanya yan eh.
Ay.
Naka-live kayo.
Ah.
Ayaw naman si Tia bunganga niyo.
Si Tito.
Iba na lang pag-usapan nyo.
Ano yung pag-uusapan namin?
Tungkol sa love life nyo.
Magla-line ka ba? Magla-line?
Anong klaseng line?
Live yun, oh.
Line!
Line nyo mo dito. Dalawa. Kailan ulit yan mauulit?
Hmm?
Next year?
Next year.
Next year na, uwi na siya eh.
Patayin mo ha, pag 3 minutes na ha.
Hmm.
Bakit? Pag sumobra ba ano, hindi na pwede?
Hindi naman, masyado lang mahaba.
Oo.
<laughs>
Sino yung tito may-ari na?
Yung, ha?
Nagluluto? Nagluluto?
Oo, minsan nagluluto din yun eh.
Ah, nakita ko na.
Nadadaanan niya yun eh. Nadadaanan niyo lang.
Hmm.
Pero hindi niyo kilala kung sino.
Gwapo.
Oo, siyempre. Pogi yun.
Pogi pa sa'yo?
Mas pogi pa sa akin yun eh. Ito talaga kasi pinapagupit ko eh.
Hmm.
Kung nasa ano ko, Romblon.
Ito talaga.
Oo. Nagmulit lang naman ako pag ano eh. Walang pasok. Para astig. Okay na daw.